Ah, grabe rebounder ba? Ah, ka-Pepsi ba? Bang.
Hindi ako nakapunta ng ano. Walang balot? Ha?
Bang. Ay, wala.
Ay, sa isang ano, sabihan kita.
Jimmy Boy, pass to number 12. Lumabas ang bola.
Ay, kakainin lang ang ikot.
Bang. Ah, grabe ba yun? Sino yun? Number 8? Ah. Sinawsaw. Uy, uy, karambola sa ilalim. Number 28, sumawsaw. Wala. Ay, saw. <laughs> Oh, Pepsi, nagmamadali tumira. Bang, bang. Uy, Pepsi, shout out naman dyan. Puta. <laughs> Number 28, nagtatangkang tumira. Op, op. Pinasa sa number 24. Tinama sa tiyan, pilay patay. Kabok. Manager, bang. Wala. Labas ang bola.
Wala ako inis. <laughs> Siya nag-picture, hindi ako.
Utang ba yun?
Ay, ayo! <laughs> Yung nag-picture, eh, wala ako mo rin.
Huwag nga, yung game mo eh.
Wala ko na cellphone. Pasa ko niya cellphone.
Manager, nagmamadali. Oop, pass to number 8.
Ay, baba ka. Makalamutan sa oras.
Lalangi ko kaya. Saan niya anak ko?
Aming bahay.
Padala ko kay Kamura.
Nakarating ka na sa Kawin?
Nino ko pa. Na na yung...
Bili mo.
Wala kasi si Pag-ing.
Sir, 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 excuse me, sir.
Yung mo kasi si Pag-ing.
Sir, excuse me, sir. Ang dami mo ng highlight, sir. <laughs> Thanks.
Eh sa...
Jimmy boy. Putang ina, outside.
Ala, tira. Ala, tira si Wael. Ginawain mo lahat yung ano niya.
Hindi, meron isa doon sa corner.
Alam mo, pagod na ako tumatakbo. Kaya sa rebound, kaya wala na ako tira. Ah.
Oh.
Pagod na ako tumatakbo.
Oh, rebound mo, takbo mo. Pagod ka talaga.
Wala na ako titira. Sira na, wala nang pulso. Pero kung may kasama akong tumatakbo,
Randy.
pahinga muna yata ako.
Ba't makakahalok?
Sa Webes na lang din ako lalaro.
Webes.
5 kilo, magkano yun?
Ano? Ah, ano alikabok. Baysap! Muada.
Hindi.
Pilitin mo na bukas yan. Pilitin mo na bukas. Pwede na yan.
Inshallah.
Masakit talaga.
Oh, antibiotic nga yung inaano ko, iniinom.
Punta nung basta kay 20, wala ko ka ng problema magbukas ko. Nangamba sa
Walang depensa eh. Pag kalaban mo, maganda ng depensa.
Sino?
parwan niya.
Sino?
Yung dalawang kampi namin sa kabila.
Ah, oo. Ayan. Pagkala.
Cash out na naman si Ponso. Natapal siya kanina. <laughs>
Yan oh, number 8. Grabe.
Si Ponso. Natapal si Ponso kanina.
Sino tumira kanina?
Puta na.
Puta, tatakbo na siya.
Parehas kaliwete ah. Naglalaban.
Kaya na nga kita doon.
Ay, sayang.
Ito yung magandang bola eh. Ako may ganyan ka na. Gagamitan kita. Sira ko. Pilitin yan.
Ay!
Vice Rep!
Punto!
Focus kayo.
Ay! Wey! Wey, Wael!
Ano?
Ipunin na lang kaya natin sa kanila. Isang buwan kunin yung pera.
Kay Ponso. Ano mo si Ponso?
Ay, hindi. Sa isang buwan namin kukunin. Bukas talo. Ay, ipunin na lang.
Nagkalat ang dinar niya eh. Pati ipunin mo pa sa kanya.
Sala.
Ay, sige, bye. Hindi. Puta mo ba? Ay, balik na lang natin ito, puta. Wala na sila pamasahe sa bus. Magkano kulang? Half KD lang? Half KD lang kulang? Kaya mo na, half KD sa akin na yun. Ay, Alfonso pala ba?
Ang dati.
Ang laki ng naka, kaya sa akin ng Team KD kahapon.
Hindi na malakas ang puta na. Kapos.
Tira! Ay.
Oh, bro. Kunin mo na, ibalik ko na yung PD kay Alfonso. Puta na, kaya.
Ah, grabe ba yun? Wala stick ka.
Bonso! Bonso! Balik na yung dos dinar mo.
Gumante, amo tayo na gumante. Ay, foul lang.
Toto! To! To! Hindi ba ribanse?
Isa pa, isa pa daw.
Peace na yun.
Oy! Isa pa tayo, isa pa oh. Tatapos na yun.
Walang palitan kasi. Kaya niyo naman eh. Ba't sila to? Bakit? Magkano ba dapat? <laughs> Magkano dapat? Niloloko mo yata ako ito.
Paano tayo ano, play?
Ah!
Basta,
Ah! Pre! Ba't daw piso lang sabi ni Toto? <laughs> Magkano ba dapat? Hindi na tayo wala daw rin ko. Hindi na naka-personal eh.
kawawa yung Rio ni Alfonso.
Wala nararamtikan eh.
Barya-barya na nga. Binalik ko na lang.
Nababasa nila yung chemistry ng dalawa. Ah, magagalit muna sa Friday ito. Konto kasi, gamay niya yun eh.
Sino?
Ito. Sa seaside.
Oh, lagi yan dun eh.
Di man naglalaro nung hapon to dun. Tuwing madaling araw lang naglalaro.
Oh, lagi yan doon. Nakakalaban ko nga yan doon. Yan, yeah.
Nakakalaban niya? Yeah. Kailan mo daw nakalaban?
Pag Biyernes.
Biyernes lang.
Oh. At saka yung mga linggo, Lunes.
Buti pa si, ano, si Arroyo eh.
Lunes, tsaka Merkules, yan. Lalaro yan dun eh.
Makakalaban si Arroyo dun. Seaside, pagka madaling araw.
Biyernes?
Tapos may kasama siya.
Oh, matatanda.
Dala silang pagkain.
Matatanda na.
Slim shot na pala siya.
Oh, sunod.
Sabi niya. Daw niya ron.
Ayaw na nila. Mayaw na.
Vietnam.
Ito, hindi na akong ano ngayon. Mga kaba. Hindi na akong pantalon, mga kaba. Hindi na akong walker.
Bukas mangangampas na ako. Ampas ka, baka mabigyan kita ng magandang ano. Balot, wala.
Tinatanong ko siya, eh, hindi nagsabi.
Magkano isang tray?
Mura lang sa'yo.
Ilan?
8KD. Wala na nga, wala nang tubo. Ha?
Putang na libre na. Hindi.
Wala akong kinuha tubo doon. Sobra panganin yung kamo. Sobra panganin. 1KD tatlo eh.
Malakas ka sa akin.
Ah, grabe.
1KD tatlo.
Reverse nun ah.
Mas 30 yung laman.
Sa akin yung pera, hindi kasama ang mga kaibigan natin.
Ano? Kaya kukuha.
Diyan kita. Hindi na babayaran ng pera yan. Para ka tandaan mo.
Ano, tuloy-tuloy ba? Saan bang lugar?
Diretso!
Alam ko, building yun eh.
Oo.
Ano na ako nun? Nakalimutan na ako. Kami nila, alala mo si MJ? Reyes? Yun yung player ng
JM, gusto ka. Ano ano?
Si Court, si ano yun?
Ano?
Reyes.
Si Reyes, yung mataba.
Oh, yung mataba.
Si JM mo.
Si MJ.
MJ. Ano, kilala mo? Kakampi mo, di ba?
Hindi.
Kung nakaikot pa yung bola na yun, talo kami.
Hindi ako masakit yung ulo mo kaka. Kakapalo mo, masakit eh.
Sino pumalo?
Kaya mo kanina. Hindi ako makatira ng mga. Naubos na yung mga tira ko eh. Tangina yan, sakto lagi sa lane.
Harap na, harap na!
Kano sahod mo dyan? Mga 250.
200 lang. 200. Libre accommodation ako.
Full time.
Wala, bihira overtime. Ha? Kung meron lang rush. Madalas sa isang taon, bihira lang. 2 buwan. Ayun. Sa isang taon. Nag-apply na ako, humingi na ako ng release dyan, kaso hindi ko tinuloy. Kasi mababa yung offer sa akin.
Ano bang skill mo dyan?
Aluminum nga. Alam mo yung mga sa bahay, di ba?
Hello.
Mag-i-install ka sa kitchen, mga cabinet, drawer.
Bola.
Yan ang trabaho.
Oo.
Magaling ka pala sa mga plano-plano.
Hindi, iba yung planning namin.
Sige na.
Installer lang.
O, magaling ka pala sa mga story. Siguro mga sukat-sukat.
Nag-apply na ako dyan sa Swag. Ganon din sa trabaho ko. Modern kitchen yung sa company. Sinampulan na ako ng mga trabaho nila na ano, sabi ko, sisiw lang sa akin yan.
Hindi mo man alam.
Eh, ang problema, in-interview ako, pa-interview ako, ibigay lang talaga nila sa akin, 250.
Hindi mo nga alam eh. Hindi mo naman alam.
Ang hinihingi ko kahit mga 300 o 320.
Hindi mo naman alam. Hindi mo nga alam kung
Tapos kakagating ko, tapos, siyempre, libre, kailangan libre transport ko, tsaka accommodation.
ang ito.
Eh, ayaw nila ibigay. 250 lang daw.
Hindi mo na yung pahay ka na ako.
Idol. Ano?
Hindi ko na tinuloy.
Pagmalaki mo.
Pero kung pumayag sila sa demand ko, 320, kahit sa akin na yung ticket, wala problema.
Kita ang picture ko.
Suban.
Kukuha ako ng unit dyan sa Pangka.
Pasuban.
Pero yan, hindi na ako, baka mamaya
Suban.
Anong oras ang pasok dyan?
7:30 to 7 to 4.
Wala
Maluwag pala din dyan.
Iba ang trabaho namin, aircon yung loob. Ang problema.
Hindi ka nainitan, ano?
Yun lang ang ano.
Oo, lugi kayo dyan.
Ah, kanya. Hindi ko rin nga doon.
Sa loob lang ako eh. Pero minsan pinapalabas ako.
Isang minuto niya, nakalala.
Tira mo lang ng ispat-ispat lagi.
Oh, tumalamig oh.
Bro.
Sumasama ako sa mga site-site. Tapos mag-install kami, bubuhay kami.
Ispat-ispatan mo lang.
Mababa kasi tingin namin. 150. Pero parang 250 na din kasi kasama na yung accommodation.
Ba't umalis na yung kasama mo, Ponso?
Ha?
Ba't umalis na sila?
Wala, tinamad na.
Tamad na lang.
Labas tayo, labas. Hindi kaya dahil.
Ano
Nakita mo, di ba?
Isa pa sila, oh. Ba't nagkatapos na nagtigalang sila? Anong nakaya mo yan? Buti naglaro ka.
Gusto mo, hila, palit tayo pa ah.
Napasok ko ngayon. Napasok ka ngayon?
Hindi.
Shout out daw. Shout out mo daw.
Oo, nakita ko dun. 450. 450. Saglit.
Daw, daw.
Tatasan kami ng 20, magiging 140 na sa next month.
Lahi mo. 40. May 140 bang may kotse?
Mga kami, hindi marunong siguro.
<laughs> Lon, niloloko yata ako nito, Lon eh.
Bahala, nasa sayo na yun kung magpapaloko ka, hindi.
Ano, may kotse, 140? Ano yung pambata?
Eh, mura na naman sasakyan dito, may 150, may 200.
Ay, mura lang talaga sasakyan dito eh.
Oo, eh, kaya
Yan.
Kaso ang problema, hindi ka makakabuhay nun.
Sana. Abot mo na sa kanya.
140.
Sabi mo, sabi mo.
Hindi ka makakabuhay ng pamilya.
Oh. Tawagin mo.
Lalo na, may mga kapamilya. Pag nagre-request sa'yo,
Grabe ba?
bigay ka.
<laughs>
Hindi ah.
Ha? Pag nag-request sa'yo, apo mo, bigay.
Nice D, nice D!
wala akong maibigay.
Oren mo na lang katambayan, mula na kanina.
Minsan naubos dito sa basketball. Kaya pakilala ka rito.
Arte, arte, arte yan.
Kilala mo ako dyan.
Umuli na, kalaman mo.
Yun lang.
Yun nga ang inaano ko, nababang. Pero sabi nila, baka next year mag-i-increase yata kanya next year.
Yes, sir!
Sa amin, marami kang kaaway doon, yung mga kasama ng Pilipino.
Ay.
Bakit?
Siksikan doon. Kanya-kanyang siyempre. Pag nadikit ka sa kay boss, susumbong ka sa mga kasama mo.
Nung ano?
Sisikan ka na.
Yung daw isa patingin daw sa isa, sabi niya.
Unang kumpanya ba yan?
Ay, puti, umalis na yung nagpapaalikabok ang puta.
Yung daw isa patingin, sabi niya.
Ano, 6 years na pala dito.
Wala tayo sa ilalim.
Yung isa daw yung kasama mo.
Ispatan-ispatan nyo lang.
Sabi niya.
Wala kayo sa ilalim eh.
Pwede na nga. Pwede na nga ako magpa-request.
Oh, yung kanina daw.
Kasi 3 years lang naman, pwede na.
Yung kanina daw.
Kasi pinasok lang naman ako dito ng tiyuhin ko.
Oh, yung daw nung nagka-plancha daw.
Yung kalaban ninyo, nila Kuya Danny kagabi, yung si Darlene, yung maliit nila.
Bang!
Ayaw ko yun. In-offer niya ako kay
Paano mo natutunan yung skill mo?
sa Pinas. May experience ako ng
Saan ka nagtrabaho doon?
Pareho ko pa may brace, oh.
local lang yun.
Pareho kay may brace. Pareho kay may brace. Yan, oh.
Ginagawa ko lang naman ako.
<laughs>
Kunin mo yung number mo.
Uwi na rin. Hindi sana uwi, lalabas na rin.
Mga estante na may salamin. Pero hindi ko to yung ano, yung gumawa ng salamin. Pero may alam ako sa salamin. Yung mga sa mga building, yung mga door closer, yung sa pinto na di gano'n, yun, marunong ako nun. Ganun.
Bihira lang ang mga natututong ganyan. Tapos si...
Hindi ko rin alam kasi nung ganito yung sahod dito eh, sana. Kasi sabi sa akin ni Tito dati, nung nabubuhay pa yun, pinasok ko ni Tito. Malaki daw ang sahod dito. Maganda hanap buhay ko sa Pinas eh. Regular na.
Eh bakit umalis doon?
Eh, inoffer nga sa akin ni Tito. Sabi niya, magandang sahod dito, malaki. Kaysa diyan ka sa Pinas, di ka aasenso. Sabi ko, subukan ko. Sige, kumuha ka ng passport mo.
Eh magkano ka na sana?
Sa Pinas, siguro, gana ko na doon siguro, kulang 1,000, mga 900 plus.
Ang araw.
Oo, hindi kasama overtime. Mga kasama ko nga, nandoon pa eh. Kinakamusta nila ako. Kaya tumatawag sa akin eh. Yung iba, nasa opisina na.
Kaya lang. Kaya siguro mata.
Sabi niya, maganda dito. Sabi sa'yo ng tiyuhin ko. Sige, try ko. Eh, kinukuntsaba din ng asawa ko.
Payat niya.
Yung, sabi niya, sige, try mo pa.
Kaya siguro mata ko nangyari.
Sige. Dapat nakapag-Taiwan na ako, unang passport ko. Kasi nag-apply ako dati ng Taiwan. May backer ako doon. Ang backer ko sa Taiwan, yung ko.
Pasok din yan.
Ngayon,
Ano pala?
eh, naisip ng asawa ko, pang-placement ko sana yung pera na pang-placement
Saan tayo pupunta?
Ito
ko.
Dapat Sabado.
talagang mataas talaga.
Dapat Sabado. Linggo yun eh, yung araw na yun.
Hindi tuloy ako natuloy sa Taiwan.
Oo, oh, one yun. Tuesday, hindi Tuesday yun.
Bumalik ako sa company ko. Sabi ni boss, sige,
Ulit mo, hindi Tuesday.
dito ko na ulit sa akin.
Titingnan ko yung petsa.
Maganda naman yung amo ko, mabait kasi pagka kailangan ko ng pera, kahit magkano, nagbibigay ang amo ko eh. Mag-loan ka ng 1,000.
Tuesday nga,
Sabi niya, pero tatatsarin ka nga lang pagdating ng kaltasan.
eh, pala yun.
Kasi ang kaltasan, talagang para mabilis.
Pre, Tuesday pala yun, hindi Sunday, Tuesday.
Ang alin?
Yung uno.
Asa yun eh.
Yung 1.
One pa yung one, Tuesday. Ayaw may pasok.
Saan mo makaihi?
Yun o.
Saan?
Doon sa accommodation. Punta kayo doon. Napasubo lang ako dito. Kaya tumugal na ako.
Sayang eh, no? Ihi mo na ako.
Yes, sir! Game ball!
Ganun talaga.